Isang magandang araw po sa ating lahat at isang magandang gabi sa ating mga kababayan. At muli po sa oras na ito ay ididemo ko itong isang long range locator, single antenna, na napusuan po ng ating isang ka-T H mula po sa probinsya ng Malabuyoc City, Cebu City, Malabuyoc, Cebu. At ito ka-T H, yung iyong uh, napusuan long range locator, single antenna, pang long distance ito. At dito mo ka-T H babalahan kung ano yung ibinala mo, yun ang ilolocate ng ating locator. Kapag hindi mo siya binalahan, volume ng tubig ang kanyang ilolocate. At ito naman ka-T H, ito yung eighteen carats na aking singsing na muli ko ibabala. At ito ka-T H, sa paglalagay natin ng taklob, ay huwag nyo nang ipapakasagad. Basta hindi ang mahalaga, yung hindi naman siya makakalas, malalaglag. At ingatan nyo na mga ka-T H yung ating receiver doon sa loob na maday-, madasik pa loob. Yan ay mahalaga niya. Pagka kahit dininaan dyan, maluwag siya, okay na yan ka-T H, malakas na yung ating pang-receiver diyan. At muli ito ka-T H, ito naman yung aking uh, ilulukit, isang uh, porsilas at saka isang singsing na parehas siya, eighteen carats, parehas, dalawa siya. Ayan, dalawa. Sa porsilas at saka isang eighteen carats na singsing. At hindi na natin tatanggalin sa plastic, nakabalot na lang. Ito ka-T H, ito ay pang long distance, pang malayuan. Itong single antenna, anumang klase ng locator, tripole antenna, Japanese one. Pero dito single antenna, itong single antenna, tripole antenna, ay nagtuturo kung saan ang direksyon ng ating target. Ang malayuan ito mga ka-T H. At ganoon din sa lalim, walang estimate na lalim, kung ano yung ibinaon ng hapon. Mababaw man yan o malalim, yun ang malulukit po ng ating locator. At ito ka-T H, ito yung uh, at ilulocate mula po sa probinsya ng Cebu. Ito ka-T H. Yan. Una ka-T H.
Ayan. Wala ka-T H, ito ay ibababa natin sa kamang magpunta. Ilang seconds lang sa lupa. At yung uh, content ng ating lupa na ating pinupuntahan ay magkakaiba ang content. Ayan. At muli ka-T H, sa pagtataas po ng ating uh, single antenna, anumang klase ng locator, ay dahan-dahan pong itataas natin. At siya ay lulukit na kanya. Taas lang po, dandahan. Yan. At ito naman ka-T H, huwag mo siyang kukontrahin. Malubay lang yung pagkakahawak din eh. Hindi naman sobrang higpit at tama lamang. Yan. Yan. Hayaan mo lang siya na gagalaw siya. Yan. Huwag nyo lang siyang, kapag siya gumalaw, hayaan mo lang siya, tustusan mo lang kung saan siya pupunta. At yan naman, kapag bumaling yan, yan ay kusang na-stop yan kung saan yung ating uh, target. Kung mapalampas man yan ng konti ka-T H, yan ay nabalik ng kanya. Ibinibigay niya yung tamang direksyon kung nasaan yung nasasagap po ng ating antenna. Ayan. Ayan. Ang single antenna po na dalawang piraso ay nakapag-estimate din ng lalim sa ating pong target. Lalo na kapag malalim ng hukay, na-estimate dito kung gaano kalalim yung hukayin. Ayan. Ganyan lang mga ka-T H. At sikapin po ninyo mga ka-T H na makapagpagalaw po ng ating long range locator single antenna. At lagi niyo po pag-aralan. Wala, wala anuman oras, wala kayong ginagawa, lagi niyo gamit-gamitin. At katulad pa rin po ito sa aking in-upload na video, kung ano yung una ninyong gagamitin sa pag-listing, sa pag-locate. Yun po, filter ng sigarilyo at saka piso. At ito ka-T H ay muli kong lalapitan para malaman natin kung gaano kalakas itong napusuan ng ating isang uh, ka-T H. Ayan. Uh, kapag nilapitan niya ka-T H, yan. Pag natapatan na yan, yan ay kusa na siyang gagalaw. Ayan. Kasi natapatan na natin ito ka-T H. Yung ating, ayan. Yung ating target. Ito na. Ito na ka-T H, yung iyong napusuan. Ayan. At muli, Ano? Uh, ito mga ka-T H. Ayan, sikapin lang po ninyo na makapagpagalaw kayo ng long range locator, single antenna, tripole antenna. At kapag natuto na kayo mga ka-T H, ayan, mahal na po yan para sa inyo. forty-five degrees lang mga ka-T H, yung pagpapagalaw nito. At sikapin nyo lang ka-T H na lagi nyo gamitin. Lalo na po pagka wala kayong uh, trabaho. O free, free time kayo sa inyong bahay. Yan. At lagi nyong pagagamit kayo. Yan, taas. Yan. Baba. Taas uli. Ganon. Ganon lang ka-T H. Puro lagi ganon. At titignan nyo kung lagi pakiramdaman kung paano yung pagpapagalaw. Yan, ganyan. Taas lagi. Ayan. Puro ganyan lagi. Ayan. Yung pagtaas niya ka-T H, ibig sabihin yan, pagtaas niya, doon pala sa baba. Ito mga ka-T H, pag bago pala itinataas ng ganyan, yan. Ito ay sumasagap na ng frequency. Para hinahanap niya niya, inaamoy niya niya yung ating target. Habang ipundo, yan, ganyan. Ah. Yan, ka-T H. Yun, yung napusuan. Single antenna. Ayan, mga ka-T H. At muli, lalapitan ko uli. Gamit itong single antenna na napusuan po ng ating sa ka-T H. Ayan, kapag natapatan, yan ay kusa na siyang ikot yan. Ikot yan ka-T H. Basta ito yung matapatan. Yan, basta matapatan yan. Yan ay kusa na siyang ikot. Yan. Ito ka-T H, yan yung ating target. Yan na. Yan naman ay kusa talaga ka-T H, iikot yan. Yan. Tumabit. Ano? At ito ka-T H, dandahan yung tataas. Ayan, lulukit siya. Hanapin niya kung ano yung target ng ating single antenna, ng ating locator. At muli, susubukan ko lapitan. Yan.
Lapit yan, yan mga ka-T H. Yan na, kusa na siyang iikot. Yan, ito yung ating single antenna. Yan. At muli, ito mga ka-T H. Ito naman yung aking uh, upgrade na Japanese aura meter. Ayan, ito ka-T H. Itong antenna ito, kapag tumapat dito lang, yung dulo. Kapag tumapat dyan, yan ay kusa na siyang iikot. Yan. At siyempre ka-T H, ito pa rin yung ating bala. Yan, ipit ko lang ka-T H yung bala. At ito ka-T H yung ating, ito naman ay lubay lang. Yan. Ganyan siya ka-T H kapag natatapatan yung kanyang target. At kapag dito naman, yan, bumabaling siya paparon. Yan. Yan. At ito ka-T H, kapag natapatan, yan, dulo pa lang. Kapag natapatan, yan, resulta ng ating, yan, ganyan ka-T H. Yan. Ganun lang yan ka-T H, yung ating Japanese aura meter. Kapag natapatan, hindi pa, hindi pa natin natatapakan, yan ay kusa na siyang iikot. Yan. Kusa na siyang iikot. Yan. Pag natapatan, pag natapatan, kusa na siyang iikot. Yan. Ito lang dulo ka-T H, kapag tumapat ito, yan, resulta niyan, ay kusa na siyang iikot ng kanya. Ayan, o. Iikot na siya. Ito yung ating Japanese aura meter. Ayan. Ganyan yung ikot niya. Ayan, papaparon. Ayan. Ayan, pag ano siya. Oh, ito ka-T H. At muli, maraming maraming salamat sa inyo mga ka-T H, mga kababayan. At huwag po kalimutan mag-subscribe, like, share, and comment. At pasubaybay na rin po sa akin pong mga ina-upload na video. At sa mga nagko-comment po, Facebook account, Ka-T H Bupil. Muli, maraming maraming salamat po sa inyo lahat, mga kababayan, mga ka-T H, at mabuhay po kayong lahat.